Hello guys! Magsisigang tayo ngayon ng hipon. Ito ay sasabawan natin siya ng hugas bigas. Hugas bigas yan guys. Para masarap ang hipon. Ito siya. Sisigang tayo. Ito yung hipon. Ito yung gulay na sitaw. Konting okra, labanos, and kangkong. Yan, pakulo na natin yung itong hugas bigas guys. Guys, kumukulo na. Lagyan na natin ang hipon. Tapos, yung sitaw, lagay na rin natin para lumambot. Sabay na rin natin yung labanos. Tapos, kangkong. Anuhin na natin yan, guys. Yan. Oh. Yan. Kukuluin na lang natin yan siya, guys, na ilang minuto para maluto yung kangkong. Ano guys? Ay, ang laki. Sarap. Ang sarap. Guys, oh, diba? Dami ng laki. Tapos, lagyan natin siya ng konting betchin. Konti lang, ha? Konti lang. Aji, aji. Then, lagyan na natin itong sinigang. Knorr sinigang. Sinigang. Then, tikman na natin kung masarap na. Init. Sarap!
Sinigang na hipon sa laki, laki. Okay, pwede na yan, guys. Thank you for watching. Sarap! Sinigang na hipon sa laki, laki. Okay, pwede na yan, guys. Thank you for watching.